Good morning po mga kaibigan. Ngayon po ay narito po tayo sa Barangay Curry. Actually, naisipan ko lang pong pasyalan ang uh, Barangay Curry, Pili, Camarines Sur. So, kapit barangay lang po namin to. Medyo na curious lang po ako kasi uh, namomonitor ko po yung mga ibang barangay, kung ano po ang mga nagiging project nila. So, uh, isa po isa po sa mga barangay na talagang uh, marami rin nagawa itong Barangay Curry. Actually po, Uh, pumasyal po ako rito para po ma makausap or ma-interview man lang kahit konti si Kap Larry na actually siya po dati ay uh, first barangay kagawad. So luckily po uh, nagkaroon po ng lo- local election at ang dati pong punong barangay uh, dati pong punong barangay ay tumakbong uh, municipal kagawad at uh, naswerte naman po nanalo kaya nag-assume po siya ng uh, pwesto. So ngayon naman po uh, ang gusto ko lang pong ano, maano, ma, maano lang po rito yung ano ba ang nagawa ng isang Kap Larry na dating first barangay kagawad at ngayon kung ano bang development ang uh, nagawa niya na maiambag niya sa kanyang mga kabarangay. So, interviewin po natin siya. So ayan po si uh, Kap Larry. Uh, good morning po, Kap Larry. Narito po ako para uh, actually matagal na rin kitang uh, gustong puntahan dito para makapagtanong-tanong. So kumusta naman po pala ang Barangay Curry?
Uh, magandang umaga rin sa iyo, Kuya Rommel. Uh, ang Barangay Curry ngayon, uh, isa sa pinakamagandang barangay at lalo na nasa agro-tourism po ang Barangay Curry.
So actually po, marami rin po talagang uh, na accomplishment siguro po. Masasabi natin accomplishment dahil uh, so ano-ano po ba ang mga uh, nagawa niyong proyekto nung, nung panahon na nakaupo kayo bilang kapitan? Ano yung mga naiambag mo na alam mo na nakatulong sa mga constituentes mo, na sa mga nasasakupan mo na medyo napagaan yung sa kanilang pamumuhay?
Uh, mostly kasi nung naging barangay kagawad pa lang ko, uh, marami ata tayong adikain na pwedeng mangyari sa Barangay Curry kasi dapat napapag-isipan natin kung saan ba talaga pupunta yung Barangay Curry. Kaya unti-unti natin uh, humingi tayo sa mga labas ng mga proyekto na sa tingin ko yun ang mabilis na makatulong sa atin. Ating big priority yung mga kalsada na pasimento kasi dito sa Curry, dito nanggagaling yung mga uh, mga gulayan ng galing sa bundok, uh, farm to market road. Kaya yan ang magiging priority ko and mostly mga tulay para yun ang magiging daan ng sibit lalo pag baha kasi alam mo naman yung Mount Isarog ay agua di mountain, kung magabuhay sa tubig ang ano, ang kung sakali man na magkaroon ng ano, baha ang nasa loob ng Mount Isarog. Kaya lahat ng ano, pinag-isipan natin kung saan ba talaga ang Curry, kung ano na ang Curry ngayon. Kaya kung gusto mo, samahan mo ko para ikutin natin kung ano naman yung mga naging accomplishment ko sa barangay ko, lalo na sa mga suna-suna na bihira ng abutin ng mga tao.
So ayan po. Ang sabi po ni Kap Larry, mag-iikot po tayo sa Barangay Curry nang sa ganun po, uh, mas lalo nating maintindihan kung ano ba talaga ang nagawa niya ngayon sa panahon ng panunungkulan niya sa Barangay Curry. At least uh, makita po natin ang development. So tara po, mamasyal po tayo.
Itong daan na to, uh, ating pinagpursige sa L G U Pili para maging approachable sa mga estudyante, lalo na sa mga teacher. Kaya uh, iningi natin to sa para sa ganun uh, maging maganda ang proyekto at maging uh, posible sa mga estudyante para hindi sila mahirapan, lalo na dati maputik to. Ngayon sementado na. Uh, narito po tayo sa ano, parang uh, Sitio Spring, Curry. Uh, sa sa pinag-ikutan ta na mapabugtakan ta ng tinampo dito dahil sa sa Farm to Market Road. Uh, pwede tang dating maputik, uh, bato-bato ngayon maganda na, maging semento na sa tulong po ng third District ng Camarines Sur. Ayaw na ko niyan sa Zone six papuntang Zone four Bongao. Para ipailing niyo yung tinampong ini, yung uh, dati Hakbon, hakbang niyo. Iyan po na pinadubol na sa paagi ng five million from presidential ano hanggang po ng bungkaw from yun na kung doon sa may zone to kang Curry hanggang sa may pabungkaw na niyo na po niya ang ano piglatugutan ta na mapabugta ka ta para maging safe ang gabos ng mga mga nag nagta-driver as in mga motorista. Ado man sa ano ecotourism.
Guys, ah, hindi ho natin matatapos ang ah, video ito at ah, marami pa po kaming ikutan. So ang mangyayari po, abangan nyo po ang part two ng ah, para po maipakita natin ang iba't ibang ah, project na nagawa po ni Kap Olaires dito po sa Barangay Curry. So guys, antabayanan nyo po part two. Bye!